Hi mga besh! And welcome back to my vlog. So for today's video, we make some, ayan. Anong make some?
English.
So, <laughs> so make some daw.
<laughs>
Some, some threesome, gano'n.
Isa mo eh.
So ganito ang mangyayari ngayon. So dahil nagkita-kita ulit kami magkakaibigan, oh, at nagyaya mag-milk tea. So mag-order kami, apat kami. Siya yung mag-video, si Mitch, of course, si uh, Marites, Ate Celeste, and me. Ito yung mga credit card namin. Ayan.
Bunutan. Kung sino ang mabubunot, yun ang magbabayad.
Oh, mag...
Yun ang card na ibabayad.
Yes! Ayan. So, ayan, excited na ba kayo? So, ayan, excited na ba kayo? So, ayan, excited na ba kayo? Sana, sana hindi ako yung mabunot. <laughs>
Yung yellow mabot.
Pero, pero bawal ah.
Oy, may senyas. Ano yan? May sign yan. May nahulog.
So, ayan, bawal na magsenyas sa, ano, sa cashier.
Eh, sino ang kukuha?
Oh, so yung cashier.
Yung cashier ang kukuha.
Oo, siya.
Yung cashier ang kukuha.
Oo, siyang bubunot.
Ay, eh, sakla ang
Oh, so ayan guys, tingnan natin. So see you, andito sa kami bibili ng milk tea. The alley.
Tapos magbayad.
So, see you later.
<laughs> Magbayad.
Ayan, bye. Ayan guys, pasok na tayo. So, pipila na tayo. Ayan. Ayan tuloy, duma- lumaki ang pila. Ayan, so dito tayo mamimili. Yung finger natin, baka makuha. <laughs> So, alam niyo na ang gusto niyo ha. Ayan, ik- ikaw din alam mo na rin. You want, take whatever you want. Kasi kung sino mabubunot, of course, kung sino mabubunot.
Pangbayad, walang laman.
Wow, kasi, ano ganito kasi gagawin natin. Bibili kami ng inumin, ayan, bunutan ng card. Kung nagugutom kami, kakain kami kung saan, bunutan na naman ng card. Ganon. Ay, may gumagamit. Guys, ay, no cheating ha, no cheating.
May technique. May technique.
May technique ka pa dyan ha.
Hindi man makikita akin.
Oh, hindi, igagano lang talaga, oh. Ayan, so we will see later, guys. Teka, kailangan ko, kailangan ko tingnan yung mga mukha nila kung baka nagsisenyas tong mga to eh. Baka sinyasan nila yung cashier.
Ay na pumila. Dito lang ako.
Ah? Ay, mas, huwag kang ano. Ay, first time natin gawin to ha. Oh. First time natin. Ayun na, mag-order. Obi brown sugar daw.
Oh,
Auch zweimal das.
Oh, dry mal.
Zweimal und dann for this?
Nummer neun bitte. Ja, bitte.
Und behalt.
Äh, wie, wie, wie viel kostet das nicht? Ähm, Alles klar, dann mach große bitte.
Ja, dann groß na lang pala. Okay, groß na lang, groß.
Ich hätte gerne diese Brown Sugar, diese Nummer eins, diese Creme Brûlée Milk.
Ay.
Groß bitte.
Und for uns, äh, groß auch bitte.
Be, pakita mo yung order natin.
Kannst du auch
Ayan guys, order namin. Ayan, puro live na lang.
Ja.
Okay.
Äh, kann auch mit Karte bezahlen. Kannst du bitte äh, welche Karte bezahlen?
Wer ist das? Wer ist das?
Oh, it's
Thank, thank you so much. You save my card, you save my card. Thank you, thank you.
Yes, same.
Ah, ang nabuno in my business. And guys, Ate Teresa. Ate Teresa.
Papas.
So ayan guys, tapos na po nagbunutan, may nagbayad na. So ito yung nagbayad ng aming manager ngayon.
Buti, buti na lang may laman yung card.
So, ano yung masasabi mo?
Bawiin na lang sa phone.
So, so ano yung, ano yung, ano yung experience kayo na ang nabunot yung card mo?
Buti na.
<laughs>
Nakakaiyak.
Ba't si ate? Ba't si ate?
Mas, mas,
Ba't? Pinili niya yung pinakamahirap.
okay, okay mag-alala. Kung gutom, gutom kayo, we can buy again. We can use also the card.
Sinabi.
So, we go to the K F C. K F C daw ang gusto nila. Mag-order tayo kung anong gusto yung orderin. And then, credit card na naman natin.
Oy!
<laughs> Bunutan na na.
Uy!
Out na daw yung ano, yung ke- ke- kanya.
Ah, sige, out is out na out na. Tapos tayong dalawa na lang. Ha?
<laughs> Ayaw sumali. Ayaw sumali.
Ala.
<laughs> Ayaw na sumali. <laughs>
Oy!
Uy, wag na lang. Sa'yo na lang.
Ayaw niyo. Baka ka pa more.
Maawa ka sa sahod.
So, ano yan? Ano, ano?
<laughs>
Payag ka ba para fair tayo?
Ay, wala na eh.
Kami dalawa, pero out ka na?
Ikaw na.
Hindi, out, out ka na nga. Kami dalawa nga sa K F C.
Ano decision mo?
Ikaw magdidesisyon yan.
Oy.
Okay ba para fair? Ikaw magkukuha ng card. Ikaw magbibigay gusto ko.
Oy, ako, ako, mag, ako, akala ko magbubunot, bubunot sila.
Hindi. Siya.
Pero magsabi ako yellow, ha?
<laughs>
Di ba favorite color mo?
So, so ayan, ready ka. Ready ka, K F C. Okay, K F C. So, see you later sa K F C.
Okay, stay tuned.
Bye! So, ayun mga kabesh, nakuha na namin ang order namin. Thank you sa ating sponsor.
Thank you!
<laughs> Thank you so much.
Advance happy birthday!
So, ayan. And this is mine. Okay.
And that is for sa ating photographer at videographer.
Thank you. Oy, thank you.
Thank you so much. And next.
Pag hindi tayo satisfied sa ubi niya, sabihin ko, oy, mag-order ka ng ubi sa akin.
So, saan ang next tayo? Or next, saan ang next?
Später. Tapos nito, saan tayo?
After this, saan tayo?
Sa K F C para makaupo.
K F C pa ba? <laughs> Nag-ano na siya. Sabi niya, magiging pa ba? <laughs>
Hindi, nagdadasal na.
Ano ba? Sorry nila, sorry nila. Ano, go tayo! Okay, go. Let's go to the K F C. Hindi na tayo mag-order ng drinks. Ano na?
Ang pag ang ipuna na pud nako kay sunod pohon. Ang ah necklace.
Ano, dito na tayo?
Para mapa meron akong ring.
So, ayan guys, namimili na po sila ng aming um, pagkain. Ayan, dahil bunot tayo.
Doon na sa kabila. Ay, meron palang tao.
Saan?
Hindi, paano ba mag... Yan.
So, Hals.
Ay, hindi.
Ay, kap, una Sosa. Ayan, so, pasensya na ako kayo dahil hindi namin alam, wala kami sa ganito sa bahay. Wa- Hindi na tayo mag-order ng drinks ha, kasi meron na tayong drinks. Yung sa bucket-bucket or whatsoever.
Ah, ay, in restaurant.
Yeah, may restaurant, yes.
Tapos, bakit?
Oo, bakit na lang tayo?
Saan dyan? Tapos wala rin pumis.
Wala, wag, basta wag ng drinks kasi may ano tayo.
May twenty-four din. Ah, sige, dito na lang tayo sa twenty. Gift bucket or ito? Thank you.
Yung may pomas.
Yung may pumis, ito.
Okay ka dyan, te.
Ah, okay lang.
Ikaw, okay ka.
Kasi may drinks na tayo.
O, sige, go.
Ay, gusto ko please naman ng gravy. Ah, wala nang gravy. Ah, sige, wag na, wala man rice. Oh, ito na. Na mag-gravy.
Oh.
Pero dalawa lang yung pumis.
<clears throat> Okay lang yan, di naman natin maubos yan.
Okay na yan.
Kung gutom pa kayo, meron pa tayong dyan, oh.
Ah, what, what sauce? Spicy cream dip?
Ah, ketchup sa akin.
Ketchup. O, tsaka ito. Okay.
Ayan.
Ano sauce? Bakit, bakit walang sauce?
No sauce.
Ayun, may isa na tayo. Dalawa. Gusto mo? Asan pa?
Okay na, pwede sige.
Ah, oo. Bili gawa tayo ng iba ito. Baka masarapan.
Sige, gawin mo six yan, be. Six.
Which one? Original try natin. Okay, ito din. O, yun.
Ayan.
Buy lagi. Pommes o dadas? Alam na.
Pomas tayo. Nochmal.
Ah, yung sauce libre naman.
Oh, libre.
O di, ito na lang. Ilagay natin ng iba pa. O, kompleto natin yung
Yun na.
Okay na.
dip. Ano na, okay na.
Then, uh, bill out. So, uh, yeah, nine danke.
Exciting ito.
Ayan. And then, jetzt bestellen.
Ikaw ang nag...
And then, bestellen.
Pork pares? Mas Bestellung ab...
Ne, bestellen. Bestellen, ah. Yeah. Ah, uh, mit Karte. Yeah.
Ni, hindi mo si...
Ah, sige, mit ba?
Ikaw na lang pili, ikaw na lang pili ng card.
Sige, mit ba?
Or ako na lang ang pipili, pipikit ako. Exciting.
Pwede rin, pwede rin.
Exciting. Ay, oh, ay, ganun ba?
Pwede, pwede, pwede. Sige.
Okay. Pero walang touch-touch.
Uy, hawakan mo to, hawakan mo to. Wait lang, hawakan mo to. Kasi,
Kasi isa magaspang, isa maano.
Alam mo na. Uy, iba man yun.
Eh, kaya mag mag-iba ka rin gusto mo.
Ah, sige, sige. Alam na yan yan sa...
Ah.
I-mix mo muna, Glenn.
Ha?
Mix-mix mo muna.
Ay, nako.
Hindi, hindi ganyan ang hawak, pa.
Ay, kasi mo nahulog.
Wait lang, dahil ano, dahil ano.
Teka lang, itatloyin mo. Sige, dalawa lang, ay, dalawa lang. Ay, ang daya nito. Ang daya nito. Ginano yung ginano niya.
Oy, may ebidensya.
Ulit.
Oy, may ebidensya.
Kala mo. May ebidensya. Wala. Ginano niya dito. Kitang-kita ko. Ayaw, let's go. Ay, tatay. Ate, ikaw manghawak.
Sino nang bayad?
Eh, ayan.
Wala pa.
Ayan, paswertehan na naman ito.
Ito ang eksaya. Ah, dito na tayo, dito. Dito.
Yes, yes. Bye.
Bye. Usod ka doon, Tess.
Choose the card, right?
Tess, usod ka sa likod ni Glenn.
Halika, Tess. Please, can you choose the card? Oh, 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 okay. I'm safe. Ayan, guys, I'm safe, guys. All, twice already, I'm safe. Thank you so much. You saved my card. <laughs>
I thought your favorite color is yellow. <laughs>
Thank you, thank you.
Bakit? Bakit?
Yellow.
It's not my choice.
Nabunot na ni Celeste yellow eh, no?
It's the choice. Payment, payment. Ayan, guys, so. Nagbayad ka na ba, Tess? <laughs> Guys, nabura yung card, I forgot. <laughs> Don't worry, guys. We have... Aba, mamanage natin itong dalawa.
Eh, tayo pala nabudol nito.
Save.
Nabudol.
Save. Save. So, thank you. Ayan, thank you so much for watching, guys. See you again to my next vlog. Bye!
Hi guys! So ayan nga, naka-order na po kami sa K F C. Of course, alam niyo na kung sino nagbayad, pero interview natin sila. Ayan, interview natin.
Ano to?
Oo. Ito din si Mother.
Ako muna.
Oo.
Oy, maraming salamat sa mga nanalo ngayong araw.
Oo.
Ay, na-scam!
Ano?
Ay!
Na, ayan, so, ito pala si Madam, Madam Celeste. Siya yung unang nabunot sa milk tea. Ayan, thank you so much.
Nagsabi pa kami na, hala, papunta na si Glenn, nag-withdraw na para siya nang magbayad. Yung ending pala kami ang nagbayad.
<laughs> Ikaw, be, ano, ano experience mo sa ganitong game?
Akala ko maka, ano ka, makalibre na kami pala na scam ni Glenn.
<laughs> Makalibre na.
Kasi may pabunot-bunot.
Ama, iniwan ko yung anak ko para ano.
Kaya nga,
Tapos kami pa ang magbayad.
kami pa yung sa namin.
<laughs> Alam nyo, sabi ko sa inyo guys, ika-cancel ko ang aking volleyball dahil sa inyo, o,
<laughs>
Naningil sa oras.
diba? Ayun nga, dahil
Ganon, nagbayad din tayo ng oras niya. Wala pa ring libre.
<laughs> So ayan, thank you so much guys sa mga ano natin.
Tama nga si Jessa, two years na tong libre na to, hindi matuloy-tuloy.
<laughs> So ayan guys, thank you, thank you.
Kasi nagkukulit pa siya ng stamp.
Ayan. Sa <laughs> sabi ko sa'yo, dumag-isip na tayo. <laughs> Kung pumayag kayo, no, nawala sa isip ko yung bunutan. O, di ba? So ayan, thank you, thank you talaga, Ate Celeste.
Wala, mautak, mautak.
Cortez, thank you.
Okay.
<laughs>
No choice. Choice. Choice.
So ayan, tinawag, parang di nila mainom yung ano. <laughs>
Mabal mabalaw ka ng pearl.
Ay, Diyos ko.
Bukas, ano na lang, noodles.
Iprito ko yung bigay sa akin na
Buti na lang may rasyon ng noodles.
So ayan guys, hindi na pa magtatagal kasi mamaya hintayin pa namin pagkain kung ano na order namin. And so, see you again. See you, bye-bye. Ayan guys, so pipick upin na po natin yung food natin na order natin. Tara! Hingi tayo ng tayuan ng plate. Sir, excuse me. Can I get some extra four? So, hingi tayo ng four plates. Yeah, so, can I get, we have four. So, thank you. So, ayan guys, tara. So, ito yung order natin. Let's go! Ayan, sa mga madam. Ma'am, at your service, your order is the one bucket and two crispy fries.
Yes.
So, thank you so much.
Yes.
Yes. Thank you.
Oh, guten Appetit.
Pero tinimot yun talaga.
<laughs> Sabi niya, guten Appetit.
Hello? <laughs> Paano, paano, paano?
<laughs> Guten Appetit.
<laughs> Ayan guys, so start na kami kumain. Sorry, hindi kami nakapag-video kanina.
Bumili ng rice.
Yes, bumili kami ng rice.
So, bumili ng rice. Lugi pa rin kami.
<laughs>
Hindi naka-move on.
Hindi din maka-move on.
Hindi naka-move on.
Ayan. So,
Hindi titigil si Celeste hanggat di nakaka twenty euro si Glenn. <laughs>
Kasi nga, kami ang nag-isip ng masama na karma.
oh. <laughs> Pinag-isipan niyo ba ako talaga?
Oo, kami ang ay, nag-withdraw panlibre sa atin.
<laughs>
Mm-mm.
Wala namang problema sa akin yun.
Kasi may video ay walang problema.
Wala problema sa akin yung ano, oh, di ba?
Politician, politician.
Kasi may camera tayo. So ayan guys, kain muna kami ha.
Sa amin.
Bye. Ay wala! Wait na isa pa. One, two, three.
Ay, ikaw na, di ako, hindi ako
Oh, oh.
Mahal yun, mahal yun, mahal.
marunong.
Oh, sige. Bye!
Salamat sa pang-scam sa amin.
Bye!
Salamat sa pang-scam sa amin. Ble.
Samba ba?
<laughs>
Si Samba.
Mga ble.
Bye!
Bye-bye!
Bye, ingat. Oy, thank you sa one hour time mo, ah.
Thank you, thank you din ah. Hindi.
Don't wanna be.